Yan guys, simulan na natin ang ating pagkakabit. Ang GPS, ito yung pinaka-modem niya. Ito. Yan. Tapos, yung kanyang antenna, ito yun. And then, mayroon siyang wire papunta sa power supply. Tatlong wire lang yon. Ito, yung black, body ground, yung puti, sa may ano tong puti, sa may switch. Para pag in-on mo, malalaman kung umaandar na yung sasakyan. Tapos yung red, yun yung direkta sa battery plus yan, sa battery. Positive ng battery. Umiilaw to, ito hindi. Parang ano lang sa switch. Yan, ito lang yung ikakabit. Yan, madali lang magkabit. Ngayon, siyempre ang una natin gagawin ito, yung tatanggalin na natin yung mga tornilyo ito. Isuzu Traviz na 2020 model. Yan. Una, ito may tatlong tornilyo. Ang gagamitin lang natin ay isang screwdriver, electrical tape, tsaka siyempre hindi mawawala ang test light. May test light ako, pero hindi. Tapos may special tools tayo, Allen wrench, pero ano siya, flower. Para dito yan. Tapos sa tatlong tornilyohan na to. Yan. Yan, tanggalin na natin. Pag hinatak na yan, yan. Sunod ay yung cover niya sa ibabaw, tatanggalin na rin para hindi sagabal. And then, yan. Ngayon, kung papansin nyo, ito na yon, yung kanyang ignition. Pero hindi tayo magkakabit dyan. Hanapin natin yung connection niya. Ito yon. Hindi tayo magkakabit. Ngayon, para malaman natin kung saan natin ikakabit. Yan, ang ground, kahit saan, basta nakadikit sa body, yan, pwede na yan. Tapos, titingnan natin kung saan dito yung, yan, may supply. Yan, kahit saan dyan. Yan, ito, kita yung umilaw, ito, ano yan, battery plus na yan. Isa, hanapin muna natin kung saan dyan yung meron. Yan.
Yan. Kung napapansin nyo, isa lang yung meron, yung kulay puti. Yan. Diyan natin ikakabit yung red line ng GPS. Pero hindi dyan, dun tayo sa kabila, yung kulay puti. Yan, dito tayo magkakabit sa kulay puti. Yan. Ngayon, hanapin naman natin yung sa switch. Ganito lang yan. Dapat pag inon natin yung susi, yan, ilaw yung ating dashboard. Yan, hanapin naman natin dito sa mga iba kung saan dyan yung iilaw. Yan. Yan. Ibig sabihin, hindi yan. Kasi itong isa, ito yung kahit patay yung susi, umiilaw itong isa. Yan. Ito, hanapin natin dito kung saan dito. Oh, wala dyan. Yun. Sa kulay yellow tsaka black natin nakita yung sa switch. Yan. Diyan natin itatap yung kulay white. Yan. Dalawa yung pwede. Pwede dito sa yellow black at saka sa blue. Yan. Yan. Ito yung isa. Yan. Ibig sabihin sa puti, yan yung live kanina. Tapos dito naman tayo, hanapin natin dito sa iba. Yun. Yan. Tingnan nyo ha, ilaw. Pag pinatay ko yung susi, dapat mamamatay yan. Yun. Diyan natin itatap yung kulay puti. Para hindi tayo mahirapan sa pagkabit ng wire, kailangan tanggalin muna natin dito. Yan. Tapos saka natin ilabas para madiskartehan natin kung paano natin ipasok sa mismong wire. Yan. Yan guys, naikabit na natin sa yung red sa white. Ito yung sa yung hindi namamatay. May voltahe lagi kahit patay ang susi. Direkta ito kasi sa battery ng sasakyan. Tapos yung itong isa naman, itong may yellow black, ito no yung pag saka lang siya magbubukas pag switch ng susi. Yan yung sa puti naman sa gali papuntang GPS to. And then yung huli natin ikakabit na lang yung pinaka ground, kahit saan yan ikabit basta nasa body ground ng sasakyan. Ganyan lang ang pagkabit ng GPS.
Yan, ikakabit na natin yung ground. Yan, ito na yan. Yan, gumagana ng ating GPS. Ito, ilalagay na lang natin sa ilalim. Tapos yung pinaka antena. Yan, lalagay na rin natin sa, didikit natin sa kanyang body. At saka yung yan, detector niya. Body ground. Yan guys. Tapos na ang installation natin. Ito ay 2020 model na Isuzu Traviz. Yan. Yan guys, naitago na natin sa ilalim ang modem ng ating GPS. Yan, kung gusto nyo magkabit, ganun lang kasimple ang pagkakabit. Yan. At least ngayon, may natutunan kahit anong kotse, anong sakyan, ganun lang ang pagtatap niyan. Dapat alam nyo lang kung saan hanapin yung kanyang battery plus. Tapos yung sa switch. Yan. Yan guys, salamat sa inyong panonood sa aking video ngayon. Yan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na kayo para lagi kayong updated sa aking gagawing video para marami kayong matutunan. Yan guys, salamat at maraming salamat muli. Ito ang inyong Master Richard Bareng.